Water break muna kami, water break. Kakain na kami 7-Eleven. Tapos uwi na kami.
Ano, hinihingal? Hinihingal yun ah.
Hello, good morning. Good morning, good morning. Babike tayo ngayon, Nagyaya si Ashley Boy. Babike daw kami, Nuvali. Bibigyan natin ang aking bunso. Kikita kami sa Adelina ngayon. Dadaanan ko siya. Ayun na, magkasama na kami, oh. <laughs> Bigla nagyaya to, eh, oh. Gamit ng bike, Mountain Peak. Ilang speed yan, bunso? 10? 11. 11 speed. Sa akin yung Kenzo, 9 speed. Nuvali na kami, Nuvali. Oh, short ride lang to. Time check. 10 a.m. Andito na kami sa ano, Dismo Road. Kita nyo naman, nakasalubong namin, nabiyahe. Martes ang coding nun eh, Martes kahapon. Par Joel, sasama ko sa vlog. Sir. Tunog mayaman. Hindi, mga ano yan yung mga parang program ni Kapitan sa Tagadismo. Kaya nakikita niya, yan yung mga program ni Kapitan sa Tagadismo. Kaya shoutout sa'yo, Kapitan Pido. <laughs> Mabuhay ka. Nabuelo, nabuelo. Didiretso na kami. Tara.
Oo nga pala, ang tagal na namin dumadaan dito. Hindi ko nasasabi yung lugar na dinadaanan namin. Nasa ano nga pala kami, Barangay Pitlan. Papuntang Nuvali. Tirik na araw, init! <laughs> Ang init! Ay, ayos lang yan, mapalakas na resistensya yan. Shoutout sa'yo, Ingo! Ayaw mo ng gantong ba oras ng pagbabike, Ingo, oh. Akita mo araw, Ingo! Sobrang tirik! Tinatanong niya ako saan siya tumirik dati dito. <laughs> Tuturo natin kung saan siya tumirik. Suko eh, sumuko. Tagal ba naman din nagbike, sabay bumalik sa pagbabike. Napuwersa. Malakas na magbike. Ayan, nakita mo yung ano ng McDo na yan. Diyan siya tumirik. <laughs> Eh, diyan ka tumirik, muso, oh. Ayan, diyan sa lugar na yan, oh. May himatay na, ah. Yan lang ang nakakatakot dito, eh, oh. Yan lang ang nakakatakot dito. Yung mga malalaking truck na ganyan. Wala tayong laban dyan pag nadali tayo dyan. Ay, nasa White na kami. Dito sa Pitlan. Pitlan pa ba to? Pitlan, oh. Pitlan. Habog ang pawis ko, ah, oh. Parang ako nabudol, ah. <laughs> Hindi ako nakabudol, ah. Ako nabudol, ah. Kaya! <laughs> Mga tropa yun. Dito kaya, dito. Ayan, ayan. Ayan, nakakanan tayo dyan. Ano, papahinga pa tayo. Doon sa malilim. Ayan, papahinga muna kami. <laughs> Dire-diretso eh. Malakas na to, malakas na. Papahinga muna kami dito bago kami pumunta ng... Pahinga muna kami dito bago kami pumunta ng Nuvali. Time check. 10:30. Mamaya, sisipat na kami. Punta na kami nga ng Nuvali. Guys pa ng helmet eh. Oh. Mamaya, sisipat na kami. Okay. Bike check, bike check. Mountain Peak. Mountain Peak, oh. Batang Mountain Peak to, oh. Pati ano, Mountain Peak. Lahat Mountain Peak. Jore.
Nakanat namin ito.
Oh.
Nut lang, preno, nut. Sa akin, ito, oh. Ano ba to? Saturn? Saturn. Hexagon.
Maxis.
Pero kins lang ang bano niya, ng frame.
Sino pangalan?
Gulong Maxis. Now, ito na kami Nuvali. Ayun, si Ashley Boy, oh. Ahoo! Mamaw! <laughs> Ha? Oo, masikip doon. Delikado doon. Kaya nga. Ito na kami. Kakain na kami. 7-Eleven. Ha?
Siya po, sir.
Ano? Pasado. Galing nito, oh. Pinagtagpi-tagping bakal. Galing eh, no? Yan, oh, may sprocket, oh. Sprocket. May busina. Galing, pagkakagawa, oh. Pinagtagpi-tagpingero, may speaker, yun, oh, speaker, oh. Galing. Galing nakaisip nito. Kakain lang kami, tapos uwi na kami. Biyahe na ulit. Biglaan lang tong ride na to eh. Alis na kami, alis na kami. Paalam na, Nuvali.
Ano ba yun?
Uwi na kami. Uwi na kami. Na. Saan tayo dadaan doon?
Tayo, tayo, dito na.
Sige, dyan na.
Kaya tapos na kami magmerienda. Ako lang pala. Uwi na kami na Ashley Boy. Paalam, Nuvali.
Uwi pa ng ano, Bicol.
<laughs>
Uwi pa ng Bicol.